Ngayong araw ay napaibig na naman kaming magluto ng gulay na santol, yung kinayod na santol. At dahil matagal-tagal rin itong lulutuin, kaya naman napag-isipan namin ay sa gatong na lang muna ito lutuin para makatipid-tipid naman sa gas. Mas masarap din pati pagka niluto ito sa kahoy. At may reserba din kami dyan na inihaw. At naggatong na nga ako dyan at pakukulaan ko na yung aking pinigang gata sa nyog. Mga tatlong nyog nga pala yung ginamit ko dyan, tapos dalawang piga lang para lalong malapot yung gata. At yan na yung mga lalahok natin, karne ng baboy, rekados, santol, alamang, at hipon na tuyo. Yan yung ano natin dito, ilalahok. Bago yan, papakuluin muna natin bago natin ilagay yung mga ingredients natin. Pero ang uunahin ko muna dyan, yung taba ng baboy para naman maluto agad at lumambot. Pagkalambot niyan ay ilalagay na agad natin yung ating mga rekados, yung alamang at hipon. Isusunod na natin yon para naman kung pagkulo ay timplado na. Ang rekados nga pala dyan ay sibuyas, bawang, luya, tapos meron pa tayong tanglad. Tapos nilagyan pa natin ng sili. Yan ang hindi mawawala dito sa Bicol, ang sili. At habang pinapakulo nga natin dyan ay kailangan haluin natin ang haluin para hindi lumapot yung gata. Tapos pagka okay na at medyo malapot-lapot na, ilalagay na natin yung santol, yung gulay na santol. Yun talaga yung pinaka-target natin dyan. Pero bago yan, ilalagay muna natin yung alamang sa hipon. At habang pinapalambot natin yung karne at saka yung mga rekados na nakatimpla na dyan, eh kailangan natin haluin ng haluin hanggang makita mo pwede nang ilagay yung santol. Yan, ganyan yung pagluto ng santol dito sa Bicol. Mostly ang karamihan nagluluto niyan dito sa CamSur, sa Rinconada. Ang ganda talaga dito sa probinsya magluto, laging sagana sa kahoy. Tingnan niyo naman mga Corbits, lumalagablab yung apoy. Talagang napakasarap nito dahil lutong kahoy, lutong bahay na, lutong Bicol, lutong probinsya pa. Magastos lang kasi sa nyog itong ganitong luto mga kababayan. Dahil nga dito, ang ginamit ko nga dito ay halos tatlong pirasong nyog. Kinayod ko, tapos yan ang ginata ko dyan. Talagang magastos, magkano na yung isang nyog ngayon kung hindi ka sa probinsya. Mamamahalan ka talaga. Sa probinsya kasi may kamurahan pa yung mga nyog. Kaya walang problema sa paggagata, lalo na dito sa amin, dito sa Bicol, dahil ang specialty namin dito ay luto sa gata. At ayan na nga, mukhang nakikita ko nang malapit nang maluto ang aking lulutong ginataang santol, kinayod na santol na ginagawang gulay dito sa Bicol. At hahaluan natin ng inihaw na tilapia. Yan na nga, nakabalot sa foil yung isang tilapia dyan. Dahil apat lang din naman kaming kakain. Tapos pagkatapos nito, mamimigay naman tayo ng ulam dun sa aking magulang sa kabilang bahay. At sa aking paghalo nga ay nakikita ko nagmamantika na. Sarap na mga Corbits. Mukhang tataob na naman nito yung bahaw na kanin natin mga Corbits. Talagang napakasarap. Yan yung isa sa pinagmamalaki ng Bicol, ang luto sa gata. Kahit anong gulay, basta may gata, lutong Bicol yan. Dahil hindi kami nagtitipid dito ng nyog dahil napakaraming nyog dito sa Bicol Region. At heto na nga ang ginataang santol ni Orbitz Bicol. O diba, luto na yan mga kababayan. Kaya tara, samahan nyo akong kumain ng tanghalian ngayong linggo. Hanggang sa muli, bye bye, God bless.